Ito. Tingin ka dito.
Hindi ako kasali dyan. Ito ako sa gilid, di ako kasali.
Tignan mo yung ano ko yung...
One, kakanta kami ng elementary.
Ay, nakita. Sige. Sige.
Elementary pa lang, napapansin na nila mga <laughs> gawi ko parang diwang pa kasi in mas Chinese garden laruan ko ay sa Jolen.
Sino yan? Diba? Nasaan na siya?
Ah.
Tanan, tanan.
Ay,
Puso ko ay titibok-tibok. Puso mo ay titibok.
Tama.
Ako ikaw muna.
Elementary pa lang. Naka-video ako.
Yan. Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pang babae.
Elementary pa lang, napapansin na nila mga tingin kami. Tingin, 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 tingin,
Eh kasi English Chinese garden laruan ko sa Jolen.
tingin, tingin.
Puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo.
Tibok.
Kahit
Nagkakanta, may singer ka na dyan ah.
<laughs> ano? Ulit.
Yung nagbakod
Hello.
Tingnan mo.
Tingin.
Makikita.
Doon, yung gate niya, pinaano niya, sinabay niya doon sa mga nagbahay doon.
Panty.
Hindi, ba't ako susulat ng panty, ha?
Papel. Papel, papel, papel.
Ilang taon na siyang diba, halimbawa ito
Ang galing, oh.
Uy, ako nakahula.
gate, diba ito ang pinaka-gate mo ng bahay mo.
Uy, ako nakahula.
Ang galing, oh. Tapos na, stop na.
Sulat yan.
Ano naman?
Laman, oh. Sulat. Anong sulat? Ito ang unang letter.
Ako nagsulat yan.
Oh, unang letter.
Ako muna.
Ano?
Kay, yung ano?
Kamatis.
Oo.
Kamatis.
Kamatis?
Hindi.
Hindi. Kangkong.
Ano, oo.
Hindi.
Ano?
Kalabasa.
Ano? Huwag gunting, masaksak yung mata ko.
Memorial.
Pakita mo sa akin.
Oo. Ano?
Yung ano naman, yung huli.
Oo.
Yung huli naman, yung huli.
Eh, hindi, malalaman mo na kung may huli.
Hindi yung huli.
Hindi, walang huli. Una lang.
Ano yun?
Kangkong.
Oh, ano? May ano, may, wala akong benta eh. Oh, ito, pag nahuli, may lima.
Lima?
Lima. Isang last ka na, last.
Kap, kap.
Maraming beses ka na na.
Kap! Kap.
Ah.
Kap.
Okay. Nasilip ko na eh kung ano eh.
Uy, kita.
Ano?
Sa likod kita eh.
Kay yan.
Okay, oo. Oh, ito yung dulo.
Kabayo! Kabayo!
Ito yung dulo.
Ano yan?
Kabayo! Kabayo!
Hindi.
Kabayo!
Kabayo.
Hindi, hindi.
Kabayo.
Hindi. Hindi. Oh, bibigay ko na ha. Oh, ayan.
Ano?
Hindi kasi marunong magsulat si Mami.
Kayo?
Kutsilyo daw.
Kutsilyo!
Kuyeyo. Anong kuyeyo? Bulyo.
Kutsilyo. Mali spelling.
Kuyeyo.
Oh.
Bulyo.
Oh.
Mag-ismel kaya pala.
Isang beses ulit. Ay, isang beses ulit.
Oh.
Hindi, wag yan. Ito, ako kukuha. Ito. Ah, isang hula lang ha. Tapos pag nahulaan. Isang hula lang, walang daya.
Alam ko na yan.
Oh, to. Unang sulat, ito.
Ano yan?
L? Lamok.
Oh, tapos ka na. Wala, mali. Ikaw.
Langgam?
Hindi, mali ka na eh. Tapos na eh. Tapos isang beses lang yung hula. Limang beses, lima yun eh.
Wala.
Ano? Ikaw. L umpisa.
Lalaki.
Hindi. Ikaw.
Lamok.
Hindi nga lamok. Hindi. Hindi. Hindi.
Yung ano uli naman.
Ay, hindi. Ay, alam ko na, lalagyan.
Hindi.
Wala na, tapos ka na eh.
Hindi. Tapos ka na eh. Ikaw.
Patingin yung ano.
Dulo, yung dulo. Teka.
Hindi sumisilip.
Oh.
Oh!
Langis!
Hindi. Tapos ka na. Ikaw. Pag mali, wala na. Pag mali, i-stop ko na to.
Alam ko na.
Ay, hindi ko sasabihin, kuya din.
Wala.
Tanong mo na. Bakit ako?
Ha? Oh. Oh.
Ah! <laughs> Ang dali lang pala.
Oh, di ba? Oh, ang dali lang eh. Oh, wala, wala na. Stop ko na.
Na?
Oh, Lola, mali.
Lola!
Wala na, wala na. Stop ko na.
Wala pa ako pa!
Oh, ano, ikaw, ano?
Ano ba yung S?
S.
Tinapay.
Wala, stop ko na, ah.
Wala pa! Lapis!
Si Maria nagsulat. Joke lang sinabi ko eh.
Ah, sinabi mo pala eh. Wala. Oh, stop ka na. Hanap ka na. Hanap ka na ni mama mo.
<laughs>
Oh. Nag-aaral yan ng mabuti. Nag-aaral ng mabuti. Oops.
Ako nga kaganina dito, wala ko pa kuya din eh.
Oo, eh, siyempre. Siyempre, tulog pa ako. Oo. Yan, nag-aaral mabuti yan.